So, ayan, isang mapagpalang araw, mga kaibigan. So, ito, kasama ko si nanay ngayon. <laughs> Yan, ihatid ko siya sa San Fernando, La Union. Ayan. <laughs> Ayan, si nanay. Ihatid ko siya. Yan. Tapos babalik din ako mamaya. Kasi mahirap na yung mag-isa niya lang na magbiyahe ngayon kasi ayan. Sa ano, kaya pa naman niya sana, kaya lang ang problema yung meron siyang diferensya na sa pandinig, kaya parang hindi ako sure. Hindi ako sure na basta na lang siya na lang yung magbiyahe kasi minsan kahit malakas yung tunog nung tunog ng sasakyan, hindi niya pa rin naririnig. Kaya kailangan yung magsisigurado ako para sa kanya. Yan. Dito na kami sa highway. Ayan, mag uh, papara lang kami ng taxi. Buti nga merong dalawang kuya doon oh, na naghatid ng karga namin. May kunting gulay na dala si nanay.
Makapadala grupo sa Marinig babae.
So, ayun guys.
Wala na. Hindi ka na kailangan.
Ayan. Nakasakay na kami ni Mother.
Kala mo, binabastos mo yung mga nakasalubong mo. Yan ba? Tinatawag, tinatawag mo na yung kaibigan mo. Oo nga, no? Eh, yung nakilala ko, ang kanyang solo, no?
Basta dyan, nakasolid yung tagiliya.
Kanyang music. Ha? Matindi. Ah. Ng bahay. Ah, pag kunin ka na ninyo, Oo, meron, meron yung four two, meron four, eight, at uh, marami pa iba. At uh, sa iyong pagpapatayo ng bahay, pag-repair ng bahay, et cetera, pagbili ng lupa at uh, ari-arian, kontakin lamang si John Valdez sa kanyang uh, S F L X Realty Services. Ayan. Sa number zero nine zero eight, one one five, five six five six. Ayan, harapan lamang po yan ng China Bank, yung kanilang uh, building. Sa may third floor yun. Okay? Yan. At pabalikan lang natin yung isa nakuha natin statistics. Inulit natin sa rehiyon ng Cordillera. Oh, four hundred forty-four unopposed barangay Kagawad. Uh, four hundred forty-four. Yes. four four four. Oh, kabilang, kabilang na dito ang uh, Baguio City naman na meron walang unopposed din dagaan. Yun. Ah, wala lang dito ang record kung ilan yung unopposed na.
Ayan mga kaibigan, dito na kami sa terminal ng bus papuntang La Union. Pero ito halo-halo, may papuntang Mountain Province, papuntang Kutya. Yan.
Dito po ba yung dulo ng pila?
Ah, La Union?
Opo.
Ah, sir. Ayan. Kaya nga.
Galing na rin ako sa Partas, tita.
<laughs> Ay.
Times two.
Ay.
Uh,
<laughs> Parehas din noon. Ay, nako.
opo, mas mahaba pa.
Oo. La Union, ah.
Kasi hindi pa sila nagsasakay ng short trip lang.
<laughs> Ayan. <laughs> Oh. <laughs> Natsambahan na namin yung mahabang pila. Ayan. Sakto sana kung mas maaga, no? Kaya lang ano, syempre, depende, lalo kung kayo, estudyante kayo.
Kakatapos lang ng klase ko nga eh.
Ay, kaya pala. Ayan, si nanay, sabi ko, mas maaga sanang umuwi pala. Iihatid ko sa La Union.
Ate, mabalin tawagan nyo lang gisangon no mabalin na sa uh, senior tawagan.
Senyor niya? Owen? Ay, sige. I
Amo mati.
Oo. Sige. Ayan, tanungin. Ayan, may nakapagsabi na tanungin ko daw kung ano, kung pwedeng i-consider nila si nanay kasi senior siya. May bantay. Bantayan mo? Ayan. Tatanungin ko muna yung ano. Ayan, dagsaan ng mga tao ngayon. Ayan, ayan pala yung ano. Excuse. Ang daming tao talaga. Dito ba? Di apan La Union?
Jeti pila na.
Buwan nga din.
Hanap na dito.
Ay, abra.
Labra ka, automatic. Well.
Ay, mabilin.
Na sikap luwang katan mabra.
Ay, ay, okay.
Kapag luwang katan kami.
Ay. Um, ada umay pa.
Naglubat ko.
Ada pa yung umay.
Aduh, aduh ba cuma?
Okay. Thank you. Yeah. Six bones, sir, doctor.
Yan, wala pang bus. Yan, hindi naman siguro, kaya lang punuan na naman. Maraming tao. Yan, merong ano kaya lang para Abra yung dumating na bus. So, ayan, maghintay na lang kami ni nanay dito. Ayan, sana i-priority nila yung mga senior. <laughs> O kaya yung mga buntis, may buntis pa dito. Tsaka yung may mga anak na maliliit. Ayan. Ang daming ano, ang dami nilang dala-dala na mga bata. <laughs> Ah, kaya ito, maghintay na lang sa haba ng pila, magtiyaga na lang. <laughs> Ayan. Ayan, mga kaibigan, meron ng bus na dumating. Ayan. So, ipapasama ko na lang si nanay sa isang kababayan na naabutan namin dito sa ano, pila. Ayan. Ayan. Makiakyat muna ako ta magbigay ako ng pamasahe nila. Ayan, tignan ko nga kung yan, ang daming ano. Eh, Jay, kanin, umabay ka, Jay, baka in-reserve da ka. Nung ay saklutom ni kwa kami nga dinin. Tara kayo amin. At agito dak garod ti kwada. Hindi ba masahe da. Ayan, naibilin ko na si nanay sa isang kapatid na aming kapitbahay sa probinsya, sa La Union. Ayan, pwede na akong makabalik sa bahay kasi naiwan ko lang yung mga anak ko doon. Tsaka yung maliit ko baka mano, baka labas ng labas. <laughs> Eh, hindi mabantayan ng tama yung mga ate niya. Kasi yung isang ate niya nagbabantay ng tindahan. So, ayan, maraming salamat mga kaibigan. At nasamahan niyo ako sa paghatid ng aking ina. So, God bless sa ating lahat ulit. At maraming salamat ulit sa inyong panunood. Ayan. So, ayan mga kaibigan.
Bye-bye. Thank you for watching.